Programang weekdays sa himpilang paborito ng bayan, Radyo Agila.
Kapitbahay.
Tuloy-tuloy tayo, mga kapitbahay. Kami ang inyong kasama, Charo G.
At hi, CP.
At ngayong umaga may welcome tayo sa ating program. Yes, I see.
Ayan, i-welcome po natin sa ating programa si Doc Milbeth Abelo Barrera. Isa po siyang veterinarian. Ayan, magandang umaga po sa iyo, Doc.
Hi, magandang umaga po, mga kapitbahay. Magandang umaga. Hi, C and Charo.
Hello po. Good morning po.
Hello po.
<laughs> Doc, ano bang typical na umaga para kay Doc Beth?
Yes po. Ay, yun. Laging busy po sa umaga. Siyempre, ano tayo, eh, working mother tayo. So, bago tayo pumasok sa trabaho, eh, household chores na. Then, at around 9 a.m., nag-uumpisa na po tayo mag-duty sa clinic. Ayan po.
Ayan, super mom si Doc Beth. Talaga naman ang mga babae, no? Wala akong hindi narinig nakakwento kung hindi multitasking.
Oo nga eh.
Oo, di ba?
<laughs>
<laughs> Pambihira. Eh, pambihira talaga, di ba? Ayan, Doc, gaano na tayo katagal nagpa-practice ng ating profession po?
Sa small animal practice, nasa 22 years na po na nagpa-practice.
Oh, ang tagal na rin eh, no, Doc?
Ayan.
Siguro si Doc pag nagtanong kahit nakapikit. <laughs>
Kabisado na. Kabisado na.
Sabi nga, di ba, wag yung pasyente ay kabahan. Pag kinabahan daw yung doktor eh.
<laughs>
Eto, Doc, ano po yung karaniwang problema o sakit na ipinapagamot sa inyo sa pagdating po sa hayop?
Okay, madami. Madaming mga sakit na nai-encounter kapag ka nagki-clinic tayo. Common na po dyan yung mga viral diseases, kagaya ng parvoviral infection, canine distemper, coronavirus, para-influenza, rabies. Yan, nakaka-encounter din po tayo ng mga ganyang cases. Tapos sa pusa naman, yung mga feline panleukopenia, feline distemper, feline calicivirus, ayan, madami pa pong iba. At saka mga bacterial infections, marami din klaseng bacterial infections, yung kennel cough na tinatawag, ear infections, bacterial enteritis, pyometra, yung infection ng uterus, orchitis, yung sa mga male naman, yung infection ng kanilang scrotum. Then, UTI, very common din. Feline lower urinary tract disease sa mga pusa, very common. Pyoderma, dermatitis, yung mga ganun po. Then, parasitism, madami din. Worm infestation, blood parasitism, external parasites like ticks and fleas, yung mga galis, mange, due to mites. Then, yung iba pa, liver and kidney problem, anemia, yung mga Dog fight, may mga cases din po tayo ng ganon.
Talaga?
So, nagwo-wound repair po tayo. Trauma due to hit and run. May mga cases din pong ganon. Yung mga nalalaglag sa buildings, sa tables, ganyan.
Aray, Mga aksidente, Doc, no?
Yes po, opo. Nasasagasaan, yung mga ganon. Poisoning, yung nalalason, yung mga alaga natin, aso o pusa, organophosphates, chocolates, toad poisoning kapag ka nakakahuli sila ng palaka. At saka yung heat stroke. Ayan, madami pa pong iba.
Oo nga. Dok, parang lahat ng mga sakit nakipag-meet and greet na sa inyo.
Oo nga.
Mga na-encounter nyo na.
Oo.
Oo, eh.
<laughs> Grabe.
Yan yung mga common po na na-encounter talaga sa clinic.
Pero ano yung mga case na hindi nyo malimutan? Meron ba, Dok?
Sa case na hindi makalimutan? <laughs> Parang madami naman.
Madami din.
Opo, kasi lahat po eh, napakadelikado at saka may mga zoonotic diseases po tayo. Ang isa sa hindi ko makalimutan na na-encounter ko na case is yung rabies. Ayan.
Medyo nawala, Doc. Rabies? Tama po ba?
Hello? Rabies, naririnig po ba akong malinaw?
Ayan po, opo, okay na po.
Ayan, okay po.
Ayun. Rabies po, naka-encounter na po tayo maraming beses na din ng rabies infection sa dogs.
Eh, Doc, teka muna, paano nyo pinoprotektahan yung sarili nyo? Di ba kasi may mga nabanggit kayo eh. May mga viral infection, tapos yan, rabies.
Viral,
Tayo, paano po natin iningatan yung sarili natin pag ganyan po?
Unang-una, lahat ng mga working sa clinic, eh, dapat talagang updated sa bakuna. Lalo na anti-rabies vaccine. Talaga po meron po tayong pre-exposure na ginagawa sa lahat ng mga empleyado po sa clinic. Tapos, during clinic hours naman, kapag ka nag-handle ng pets, kailangan po talaga disinfection from time to time, pagsuot ng gloves para sa safety natin. At saka, ayun, disinfection before and after handling pets.
Ayan, Doc, nabanggit nyo kasi medyo balikan ko lang ng konti. Yung sa rabies, di ba? Tapos iniingatan nyo nga yung sarili. Alam ko may mga protective gear kayo. Pero gaano ba kadelikado yung ano, alam, yung di ba sa laway, minsan naglalaway ni sila.
Yes.
Pasintabi po sa lahat po ng kumakain.
Yes po.
Ano po yung pag naano sa human, ano po, natilamsik Nga po.
Oo. Yung rabies virus kasi, hindi siya nakukuha sa kagat lang. Pwede rin po, kapag halimbawa tayo may maliit lang na sugat sa balat, eh, tapos nag-handle tayo ng infected ng rabies, yung laway, pagka napunta dyan sa maliit na sugat, pwede po tayong magkaroon ng rabies.
Opo. So, pwedeng ano, mag-penetrate pala po yun, no?
Ayun. Yes po.
Ayan.
Eh, ito po, Doc, nasabi, kasi isa po sa mga, may mga prevention din po tayo para hindi po magkasakit ang mga alaga po nating hayop. Need din po ba nilang mag-exercise o ano po yung mga karaniwang exercise po na o para ma-prevent po yung mga ganyang uri ng sakit para po sa mga alaga po natin?
Sa prevention po ng mga, halimbawa, yung mga ganyan, viral diseases, may mga vaccination program po tayo na ginagawa. May mga pinapasunod po tayo na program dun sa mga pet owners natin. Vaccination, nag-uumpisa siya at the age of 1 month and a half or 6 weeks old. Yung 5-in-1 or 6-in-1 na tinatawag. Then, yung anti-rabies naman, 3 months pataas. Ideal age is 3 months pataas po sa pagbabakuna ng anti-rabies. Deworming, para ma-prevent po yung parasitism or yung worm infestation. Nag-uumpisa siya at the age of 2 weeks old kapag halimbawa yung mother eh hindi napurga bago magbuntis. As early as 2 weeks, mas maganda na maumpisahan na po natin yung deworming program. Ayun po.
Talagang maaga rin, no, Doc? Naka-prepare sila. Parang, ano, kumbaga sa may baby, parang pre-born screening ba yun?
Newborn screening.
Ay, newborn screening.
Hindi, bukod din kasi sa ano, sa mga ganon, 'di ba sa baby may series of vaccination din. Ganon din po sa mga pets po natin. May series of vaccination po tayong sinusunod. At the age of 6 weeks old or 1 month and a half, nag-start yung 5-in-1 or 6-in-1. Every 2 weeks po yon na babalik-balik yung pasyente para magpabakuna to prevent viral or bacterial infections. Kasi, di ba nga, ang sabi nga eh, prevention is better than cure. So, mas maganda talaga na pi-prevent natin kaysa po magkasakit, antayin pa natin magkasakit, bigla ang gastos, tapos hindi pa tayo sure kung makakasurvive o hindi yung pasyente po natin.
Pero Doc, maiba lang tayo ng konti. Di ba tayo rin eh, sabi ini-encourage natin, tayo mga tao, healthy lifestyle. Eto sa mga aso rin hangga't maaari, katulad nun na, ayan, sabi nyo nga, maaga pa lang, mga ano na sila, protektado na rin sila sa bakuna, mga multivitamins o yung mga shots na tinatawag. Opo, paano po ba yung ano, top exercise? Need po ba mag-exercise?
Yes po. Opo, kailangan din po nila yon. Very crucial po ang exercise para sa pet's physical and mental well-being. Tumutulong po yun para sa maintenance po ng healthy weight. Tapos, nagpapalakas din po sa mga muscles and joints ng mga alaga natin. Tumutulong din para maging healthy yung cardiovascular system ng mga alaga natin. At saka, dun sa ano, sa good digestion na rin, nakakatulong po sila. Then, dun sa exercise po, nakadepende po yun sa breed of dogs. Di ba may mga large breed, may mga small breeds, ganyan.
Opo.
So, Depende po talaga, kagaya halimbawa yung mga may mga aso tayo na malalaki like husky, ganyan na pwede sila sa hiking, swimming.
Oh, hiking.
Ayun. Oo. Tapos yung mga maliliit naman, ball fetching, walking, ganyan, jogging.
Ay, nakakatuwa naman.
<laughs> Ayun.
<laughs>
So parang sa humans din po, kailangan din po nila yon para magkaroon ng healthy body. Ayan po.
Oh, mahalaga pala 'no, malaman yung ano, depende, ibig sabihin, ang exercises sa hayop ay nakadepende sa kanilang size din.
Size, oo.
Oo, at saka sa age din po.
Paano naman pa kaya yung sa Ah, by age, opo, tama po.
Opo.
Paano po yung aspin kasi parang medium <laughs> size eh. Nasa gitna siya eh.
More on running ang paborito ng mga aspin po natin.
Oh. <laughs>
Oo. Running, fetching, yan, ganyan.
Bale pag ganito po, halimbawa healthy, wala naman masyado, tsaka medyo bata pa, may mga minutes din po ba na kailangan sila i-achieve?
Yung exercise po, hindi po dapat natin ginagawa during yung kainitan ha. Huwag po, kasi very prone po sila sa heat stroke pagka ganon. So dapat po, yung walang masyadong araw, pwedeng sa morning, early in the morning, or di kaya late afternoon. Yun, pwede pong i-walking, i-jogging yung mga alaga natin. Huwag po sa kainitan ng araw kasi very prone po sila sa heat stroke.
Dok, totoo yun. Minsan may nakasalubong ako, I can't help na ano, titigan ng ano yung nagwo-walk. Eh kasi lawit na yung dila ng aso tapos hingal, sabi nga hingal kabayo, <laughs> parang ganun.
Grabe na yung hingal niya, oo.
Yes po. Marami pong ano, pet owners din na may mga gumagawa noon, hindi ko lang alam po ngayon, pero bihira na eh. Kasi dati mas marami akong nakikita na at talagang ano, pinapabuhat din nila ng mga bakal, kadena, pinapasuot ng ganyan para mas lumakas ng mga pitbull, ganyan.
Oh,
Eh, ano na po yun, bawal na po yun sa animal cruelty po natin.
Ay, maganda rin po nabanggit ninyo yan, no? Magpaalala sa ating mga kapitbahay. Ayan. Eto rin po, yung gaano po ba kahalaga yung pagpapakain sa kanila, yung tamang pagpapakain. Kasi yung iba baka hindi pa po ano, nakasanayan.
Oo eh.
Table foods ang pinapakain, Dok.
May mga iba, siyempre, ano, old practice, kumbaga, eh, table food talaga po ang pinapakain, di ba? Noon pa, na hindi pa masyadong talamak yung paggamit ng mga dog food, ganyan, hindi pa nakakapag-formulate ng mga ganun.
Opo.
Pero kailangan ng balanced diet din kasi nung mga alaga natin. Depende po yan sa age at saka sa size din po, kagaya din po na exercise.
Yung mga adult dogs natin, kailangan at least two meals a day. Yung iba po ang pinapractice once a day na lang nagpapakain. Then, mas mababa protein level po dapat ang mga adult dogs. Compared dun sa mga puppies, kittens, talagang kailangan po high protein level yung mga diet nila. Then, at least three times a day, three to four times, yung iba four times pa nga. Then, unlimited, ad libitum, yung pagbibigay ng pagkain sa mga growing puppies and kittens kasi kailangan nilang ma-meet yung tamang growth. Dahil pagka halimbawa maaga niyo pong diniet, kinontrol yung pagkain, eh pwedeng mabansot. Hindi nila ma-meet yung tamang growth nila. Ayan.
Ayan, Doc, matanong ko lang, yung po bang ano, alam ba, cat food, dog food, ano po ba yun? Carbo na na may protein na o protein lang po yun?
Balance, ma'am, ibig sabihin, andun na lahat. Yung carbohydrates, protein, yung fats, balance na, kumbaga. Eh, yung mga ano natin, yung mga dog food, cat foods natin, complete na po yan. Formulated for cats and dogs, complete nutrients na po yan. Kaya mas recommended ko po talaga yung dog food and cat food.
Oo, so hindi na kailangan maglagay pa ng parang kanin, inuulam yung ano.
Yes.
Hindi na kailangan yun.
Yes po, opo.
Okay.
Complete na siya.
Oo.
At saka mas madaling i-serve pagka yung cat food at saka Dog food po, di ba?
Opo.
Compared dun sa table food na pag nag-serve tayo, pwedeng mapanis.
Ano po yung pag sinabing wet and dry foods? Sa mga hindi po nakakaalam.
Opo. Yung mga wet, yung mga nasa pouch, nasa can, mga soft diet.
Soft diet.
Tapos yung dry naman po, yung mga pellets.
Dry food.
Oo, kibbles.
Ayan.
Ayun.
Ayun.
Eto, may tanong si Haisi.
Oo, Doc, ito kasi curious din po kami na meron din po ba silang dental check-up na tinatawag po?
Ah, yes po, opo. Importante din po yun sa kanila. Lalo na kapag ka medyo tumatanda na po yung mga alaga natin, dumadami na yung tartar build up dun sa ngipin. So, kailangan na pong linisin. Kailangan pag dental prophylaxis po sila.
Yun
Tapos, kapag halimbawa medyo may umuuga na ano, na ngipin, eh, kailangan bunutin. Dental extraction.
Oh, binubunutan
Binubunutan din pala sila.
Yes po. At saka, makakatulong to prevent tartar build up yung mga ano natin, dental chews, may mga nabibili tayong mga dog treats na nakakatulong para matanggal yung mga tartar, malinis yung ngipin. At saka yung toothbrush, kailangan din po.
So, Doc, ayun, bigla lang pumasok sa isip ko eh, di ba nga, dahil yung sa oral health o concern ng ating alaga, ibig sabihin, hindi talaga sila pwedeng pakainin ng buto kasi yung posibilidad na mapudpod yung kanilang ngipin, di ba? Canine sila.
Hindi lang po yun eh. Pwede kasi yung buto, pwedeng sumabit dun sa ngipin.
Pwedeng hindi na makakain, ganyan, sumabit sa ngipin o di kaya dito mismo sa lalamunan. So, mahihirapan sila kumain. At yung iba rin, nalulunok naman nila kasi nabe-breakdown din naman yon into pieces. So, ang ano lang, ang problema lang, pag nakarating sa intestine, eh, pwedeng madamage yung intestine.
Ayun.
Ayan. Although may mga dogs din naman na sanay kumain ng mga buto.
Naku, ang dami natin natutuhan ngayong umaga, ah. Doc, next time, pag ano, may concern kami ulit.
<laughs>
Baka pwede ulit si Doc. Ayan, Doc, baka meron kayo nais batiin.
Ah, okay. Binabati ko po yung mga kasama ko po dito. <laughs> Nanonood po sila.
Ayan. Ayan. Doc, thank you ha.
Okay.
Have a nice day ahead.
Sige po. Thank you po.
Thank you po.
Wala na po bang ibang tanong?
<laughs> Sa susunod po, Doc.
Oo, medyo nakakapos tayo sa oras, Doc, eh.
<laughs> Oo, sige, sige.
Opo.
Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Sa susunod ulit.
Bye-bye.
See you again next time.
Bye.
Ayan, mga kapitbahay, ang nakakwentuhan natin, si Dr. Beth Barrera, isa pong veterinarian. Ilang dekada nang nagpa-practice, grabe.
Oo nga.
Sabi ko, Oo, lahat ng mga sakit, grabe, ng ating mga alaga.
Kabisado na. Walang ano yun.
Parang walang hindi nakalusot sa
Oo eh. Walang kodigo yun ah.
<laughs> Oo nga eh. Hindi, tsaka yun yung mga pointers na binigay niya kung gaano kahalaga. From puppy, kailangan protektado sa pagpapakain, pati yung halaga ng ano, pag-ehersisyo. Depende sa edad, sa laki, o breed din ng aso. Diba? And then the dental check-up. So, ayan mga kapitbahay, take note nyo yan ha. Samantala, magbe-break kami. Huwag kayong bibitiw, marami pa kami ihahatid sa inyo.